So what's up? Magandang araw muli sa inyong lahat mga kamanok. So andito ulit ako upang uh, simple nating sagutin ang mga katanungan ng ating mga kamanok na nagtatanong sa comment section. Okay? So mga kamanok, ito po yung katanungan natin na kinuha sa comment section from Sofia Lopez. Ayan, hindi ko alam kung ito ba ay account ng kanyang misis, ng kanyang girlfriend o ano, pero babae ito eh. Sofia Lopez, ayan. So magandang uh, gabi, idol. Tanong ko lang po kung pwede po bang magpurga kahit lumulugon ang balahibo. So actually, pwede naman po yan. Okay? Pwede naman po magpurga kahit naglulugon ang balahibo ng ating mga alaga. So yung paglulugon naman kasi is natural way po yan ng ating mga alagang mga manok na nangyayari sa kanila every year. So walang dapat ikabahala kasi normal po yan. Kaso nga lang po sa point na ganyan, okay, sa point na ganyan naglulugon or molting period, stress po ang ating mga alaga. So dyan po nakikita natin sa stage na yan na unti-unti or batch by batch nahuhulog yung mga balahibo nila. Okay, para magpalit ng panibago at para maging maayos muli sila. Kasi po sa panahon, nadadry up po kasi yung balahibo. So kapag na-dry up yung balahibo, nawawala po yung sustansya, yung, yung uh, sustansya, nawawala po yung uh, ika nga, yung shiny feathers nila. So natutuyot, kaya po nalalaglag po yon every year. Nagpapalit ng panibago at yung panibagong yun dadalhin nila sa loob ng isang taon muli hanggang sa maglugon ulit muli sila. So ngayon mga kamanok, kung tinatanong mo kung po pwede bang purgahin yung mga manok na naglulugon, para sa akin, po pwede naman po. Yun nga lang, medyo stressful po sa kanila. So kaya I advise mga kamanok na kung sila is pupurgahin ninyo, make sure na yung balahibo nila is slightly nakarecover na. Hindi yung talagang uh, kita mo naman yung mga mapuputing ganyan na ganyan palang kahaba, wag muna pagkaganon. Medyo stressful talaga sa kanila. Ayaw nila na hinahawakan sila, ayaw nila na nahihipo sila. Kaya hanggat maaari, medyo palaki-lakihin mo muna yung sibol ng mga balahibo niya para sa ganon, hindi ganon ka-stressful sa kanya. Kasi po, kapag ka naglulugo na ganyan, nagche-change feeding po tayo from uh, high protein into lower protein. So, kamanok, ano ba yung lower protein na ibinibigay mo kapag ka naglulugo ng iyong mga manok? So, nagbibigay ako ng crack corn, mais, kasi po, hindi po siya mataas sa protina, sa carbohydrates po. Mainit po sa katawan ng mais, kaya po pag ibinigay ninyo sa inyong mga alaga, automatic, mas mapapabilis po ang pag-molt uh, ng inyong mga alaga at mas mabilis po ang kanyang healing process. Okay? Stressful nga po, ano, sabi ko nga po sa inyo, ang naglulugon ng mga manok, sila po ay may mga sakit, is a, is a sick chicken. Okay? Kaya hanggat maaari mga kamanok, huwag natin silang hawakan, hayaan lang muna natin. Kung magpupurga, make sure medyo sundo na ng konti ang balahibo. O kung, kung yung buntot, tingnan ninyo, mga gantong kahaba, saka pa lang nyo po bigyan. Para sa ganon, sabay na rin po ang pag build ng kanyang muscle, ng kanyang katawan. Kasi kapag ka pasibol na po mga, ang mga balahibo ng mga yan, diyan pa lang tayo nagbibigay at nagtataas muli ng protina ng ating mga alaga. Pero kung sila is nagpapatak ng balahibo, wag muna. Make sure kapag ka sisibol na, saka ka magpurga mga kamanok. Para sa ganon, pasok na pasok, absorb na absorb yung pagkain na inyong ibibigay sa inyong mga alagang mga manok. Okay? Kasi kung, kung habang naglulugon, habang naglulugon ano, nagpapatakan ng balahibo, saka kayo magpupurga, stressful po yun mga kamanok. Okay? Tsaka hindi rin po magbibuild ng maganda ang katawan kasi nga po, magbibigay nga po tayo sa kanya ng mais eh. Okay? So, hindi po building ng muscle ang ginagawa natin kapag ka naglulugon, kapag ka nagpapataka ng balahibo. So, kailangan po natin mapabilis yon, nagbibigay tayo ng mais. So, kaya mas maganda kapag ka sisibol na po ang balahibo para po kasabay na habang siya ay uh, nag, nag, ano, habang siya ay nagpe-prepare ng kanyang balahibo, doon naman nagbi-build din ng kanyang katawan. Dahil nga po na-priming ninyo, napurga ninyo, mas magiging angkop yon para sa kanila. Okay? So, idol, kahit pa paano, sana nakatulong ang aking opinion pagdating sa iyong katanungan. Alright? So, hanap pa tayo ng katanungan dito. Ano? Uh, uh, boss, ano po ba ang mabisang uh, gamot sa bulutong ng manok? Okay? Sa bulutong ng manok, ang aking uh, ibinibigay dyan sa kanila, pwedeng ano po, uh, Zonrox na ihahalo nyo sa tubig, tapos umaga at hapon, inyo pong hilamusan. Then, uh, right after nun, magbigay kayo ng, excuse me, ng Timol, Timol tablet. Makakatulong po yan. Makikita nyo, unti-unti pong matutuyo yung fowl pox ng inyong mga alaga at muli po silang sisigla at magiging malusog. So, ulitin ko, maghalo po kayo ng isang takip na, na Zonrox sa isang litro ng tubig. Tapos yung tubig na inyong pinaghalo na yon, yun po ang ihihilamos ninyo sa affected part na merong fowl pox ang inyong mga alaga. So, gawin nyo po yan umaga at hapon. Okay? So, po pwedeng sa umaga, after kumain, magbigay din kayo ng Timol tablet. Makakatulong din po yan upang sa ganon, mabilis pong matuyo ang fowl pox ng inyong mga alaga. Okay? So, sana makatulong ano. Uh, ha? Mm-hmm. Eto. Uh, ah, wait lang. Inuubusan yata tayo ng comment dito. So, hanap pa tayo, ano? Uh-huh. Mm-hmm. Ayan, so, sino pa ba? Mega shoutout muna kay Ronnie Ashaw Olarbe. So, magandang araw sa iyo, idol. Hanap pa tayo ng mga katanungan dito, ano? Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. Okay. Ayan, so from uh, Giovanni, Giovanni Atupan. Ayan. Uh, ang kanyang comment is, mostly ang tinitingnan ko na quality ng manok is mata, mukha, paa, at tindig ng manok. So, po pwede po yan. Pwede pong tumingin kayo sa mga part na yan, sa mata, sa mukha, sa paa, at saka sa tindig. So, makikita nyo na po kaagad yung quality ng manok. Yun nga lang mga kamanok, kapag ka talagang uh, may infusion ng oriental. So, hindi mo talaga makikita itong mga ganito kasi kalimitan, yung iba nating mga magmamanok, hinahanap nila mga pencil pits, maliliit lang yung, okay, yung ulo, tapos yung mga balahibo, kit-kit, okay? Tapos, ano pa ba? Uh, mahaba ang buntot. So, yan ang katangian ng mga quality na manok pagdating sa iba. Pero pagdating sa akin, hindi mahalaga sa akin kung pencil pit yan o ano. Basta ako, natutuwa ako. At maganda para sa mga mata ko yung mga inf-, uh, may mga infusement ng Orientals. Okay, pag sinabing Orientals, ito yung mga malalaki ang paa, okay, hindi ganun kagandahan. Pero mga kamanok, makikita nyo sa mga Orientals na chickens, na mga manok, magaganda ang bone structure. Yan ang gusto ko pagdating sa ating mga alaga. Kasi po, yan po ang magiging frame, okay, ng ating mga alaga pagdating sa ating libangan na ganito. Hindi po pwede sa akin na yung bone structure mahina or weak. Kailangan talaga maganda ang build. Okay? Kasi po, ang ating pong invitation ngayon, ay talagang pataas ng pataas ang standards. Okay? So, hindi lang po ako tumitingin sa ganyan. Basta doon ako tumitingin sa, sa linyada. Okay? Kung maayos ba ang pagkaka-blend, kung maayos ba ang nagiging uh, resulta ng uh, pagtatagumpay. So, doon po ako tumitingin. Linyada muna bago ang kalidad. Okay? Mm-hmm. Tingnan pa natin dito, ano? So, ito from Jordan Ramos. Ayan. So, idol, yung pulit ko ayaw kumain. Ready to breed na sana siya. Ano, ano boss ang dapat gawin? Okay? So, tatandaan nyo mga kamanok, kapag ang isang manok ay biglang hindi kumain, dalawa lang ang possible reasons dyan. Possible meron siyang sakit, and possible hindi siya natunawan. Okay? So, yan lang dalawang yan ang nakikita kong dahilan kung bakit hindi nagkakaroon ng magana pagtuka ang isang manok. So, kung may sakit, check nyo muna kung may sipon. Okay? Check nyo yung ilong na ganito, yun yung hawak-hawakan na ganyan. Kung may lumalabas na liquid, possible respiratory disease po yan. So, antibiotic lang, simpleng antibiotic for three days, okay na po yan. Pero kung walang sipon, okay, walang sipon, wala lang ganang kumain, possible uh, intestinal problem yan. So, sa loob ng katawan. Okay, dito na po sa intestinal problem. Tingnan ninyo ang kanilang ipot, kanilang dropping, sigurado ako. Yung po makakapagsabi sa inyo kung anong sakit meron sila. Pero, Uh, kung ano man ano man, pwede kayong magbigay sa kanila ng Tepox forty-eight, okay, para po maging maayos yung kanyang digestion, yung kanyang droppings. Okay, kung green naman yung kanyang ipot, pwede kayong magbigay ng uh, uh, pwedeng um, ano, Aornistat tablet, pwede. Kung ano naman, medyo may reddish, pwede kayong magbigay ng uh, ano pa ba, uh, yun pa rin, Tepox pa rin. Kung puti naman yung droppings, pwede kayong magbigay ng N F one. So, makakatulong po yan. Yan po yung mga antibiotic na for uh, intestinal problem. Okay? So, kamanok, check mo rin, baka mamaya nauuhaw lang yung manok. Wala naman palang sakit, nauuhaw lang. Hindi talaga yung kakain kapag kauhaw. Okay? So, mga kamanok, yan lang muna sa ngayon ang ating mga katanungan na sasagutin. So, hopefully, kahit pa paano makatulong ito sa ating mga newbie, mga baguhan, mga babago pa lang papasok sa larangan ng pagmamanok. So, kung may mga katanungan kayo na, na, na gustong malaman pagdating sa pagmamanok, kung may problema kayo, lagay nyo lang po yan sa comment section. Sagutin natin yan next video. Okay, kagaya ng ginagawa natin ngayon. So, paano mga kamanok? This is P J Vergara of Linyada ng Mamay. Sinasabi ko palagi sa inyo, linyada muna bago ang kalidad. So, paano? Paalam.